Kawawang mga kabataan, nagkakalat sa lansangan dahil sa mga magulang na iresponsable tugunan ang kanilang mga pangangailangan. Mga kalakihan, mga magulang na dapat ay magsuporta sa mga, mga anak nilang nangangailangan sa kanilang kalinga. Mga magulang na nagpapakalunod sa drugs, sugal, at iba pang mga bisyo. Sana maisip nyo lang na may mga anak kayo na nangangailangan sa inyong kalinga at suporta. Kayong mga hindi iniisip ang realidad, akala nyo buhay pantasya. Makahit-hit lang ng anumang pang-drugs, feeling nyo, takasan yung mundo na inyong ginagalawan. Hindi nyo kayang takasan ang mundong ginagalawan nyo dahil namumuhay tayo sa totoong mundo. Hindi ito mundong pasta, pantasya at hindi ito mundong hindi makatotohanan. Matuto kayong harapin ang mga responsibilidad nyo. Matuto kayong harapin ang katotohanan ng buhay. Na nabubuhay kayo hindi lang sa sagana, hindi lang sa kaligayahan, hindi lang sa bumubuo ng bata. Tandaan nyo, ang kawawang mga batang nilalang na binuo nyo sa mundong ito, napakalat-kalat sa lansangan dahil sa mga bisyo nyo na hindi matatawaran. Sana umpisa pa lang huwag nyo yung subukan. Dahil pag inyong sinusubukan yung mga bisyong inyong tinatamasa ngayon, tandaan nyo, mga batang ibinubuo nyo, hindi nyo ba naisip ang kanilang kinabukasan?